Hello guys, welcome back to my channel. Sa mga bago pa, pa lang sa video na to, huwag pindutin ng mag-like at mag-subscribe sa notification bell. Kasi one week ata tayo hindi nakabalik dito eh. Isang nakaraan, isang nakuha natin labuyo. Kaya tingnan natin kung pala rin tayo makakuha ng labuyo ngayon. So guys, silipin natin yung isa doon kung pag may kuha. Wala. Tingnan natin yung isa, parang may pumano doon eh. Tingnan natin. Isa doon wala. Kapon doon mas nakakuha. Ano? Oh guys oh, may kuha tayo. May kuha. Kuha tayo oh. Oh. Kuha tayo. Huh. Palawan tayo. Kuha tayo guys. Isa.